Yung driver's license niyo po, ma'am. Pwede pong makita.
Pamangkin ako ni Major General Reyes.
Yes po.
Mario Reyes. So, wag mo akong aanihin. I'm military. I'm from Armed Forces of the Philippines.
Yes, ma'am. Opo, ma'am.
Nasa
Nako, may nagpipistahan ito, babae na nagpakilalang kamag-anak ng isang general, ayaw magpahuli pagkatapos na siya ay nag-violate sa traffic regulation sa EDSA. Dumaan ba naman sa bus lane? Siga, ano? Panoorin niyo to.
Yes po, ma'am.
Here.
Pwede makita po, ma'am. Yung driver's license niyo po, ma'am. Pwede pong makita.
Pamangkin ako ni Major General Reyes.
Yes po.
Mario Reyes. So, wag mo akong aanihin. I'm military. I'm from Armed Forces of the Philippines.
Yes, ma'am. Opo, ma'am.
Nasa yung ID ko, I'm Major Miguel.
Yes po. Ma'am, pasensya na po kayo, ma'am, ha?
Nasa ISAFP ako, I'm also Balikatan.
Kung pinara po namin kayo.
I'm also Balikatan.
Yes po, ma'am.
I'm Filipino-American. I'm taking care of Balikatan natin.
Yes po. Ma'am, pero ma'am, bawal ho tayo sa busway, ma'am.
Tama na yan. Wala, magkabaro lang tayo. Ay, naintindihan ko.
Yes, ma'am.
Naintindihan ko. Akin na.
Opo.
Give it to me.
Ma'am, pwede po makita yung driver's license niyo po? Ayaw nga ibigay yung driver's license niya eh.
Driver's license ko?
Yes po.
Sandali. Masyado nag-aabala eh. Wala, Amerikano ko.
Yes po.
Ito yung passport ko.
I mean, wala.
Para alam mo, I'm from Balikatan.
Yes po, ma'am.
Nagbabalikatan kami, okay?
Yes po.
I'm American, Filipino, okay?
Okay po, ma'am. Yes po, yes po.
I'm a military.
Yes, ma'am.
I'm an informant, okay?
Ma'am, yes po.
I need to be here.
Pwede ko lang po.
I don't care.
Yes po.
I cannot be there. Nag-aalaga ako ng mga Pilipino. Pare-pareho tayo.
Yes, ma'am.
Magkabaro tayo.
Opo, ma'am. Ma'am, inaano naman po, Yes, ma'am.
Hindi ako kasangga. Hindi ako kasangga.
Opo. Ma'am, pero kasi ma'am, may directive order po sa amin, ma'am, na any vehicle na unauthorized po.
Okay, alam ko na yung directive order niyo.
Yes po.
Okay na yun. Tama, okay yung directive order niyo. Alam ko na yun.
Pero may driver's license po ba tayo, ma'am? Pwede po bang makita po?
Meron akong driver's license.
Yes po.
Pero hindi mo pwedeng kunin ang driver's license ko.
Ma'am, i-issuean ko po kayo ng ticket, ma'am.
Hindi mo ako pwedeng kuha ng driver's license. Dapat hindi mo ako pwedeng kuha. Akin na yung papeles ko. You're not supposed to get my personal property.
ORCR ko, ma'am. Check ko po.
Okay, check my ORCR.
Yung ano na lang po, ma'am, driver's license po, ma'am.
You cannot get my driver's license.
Pwede po bang makita, ma'am?
Pwede ko ba makita, ma'am?
No, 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 no. You cannot get
Ma'am, i-issue ko po kayo ng ticket po, ma'am.
Issuehan mo ako ng ticket. Akin na.
Pero ma'am, kailangan po confiscate po yung license niyo, ma'am.
Issuehan mo ako ng ticket. No, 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 no. Don't confiscate my license. Don't confiscate my license.
Ma'am,
No way.
LTO deputized po kami, ma'am. May karapatan po kami kumuha ng driver's license po.
No, ayoko. Hindi ko bibigay. That's why next time, di na ako dadaan dito. Sorry. Bigay mo na yan sa akin. Nagpapasorry na ako. Meron tayong ambulansya sa likod. Akin na, nagpapaano lang kayo eh. Eh, give it to me.
Ma'am, wait lang po, ma'am. Iaano ko lang po. Ayaw ibigay yung ano na, license. Saan? Ayaw bigay? Ayaw bigay? Oh, gawa na lang daw ng ano, ticket.
Gawan mo lang ng Hindi, pinicture niya daw ma'am.
Picture mo.
Okay na yan.
Okay po.
Next time, di na ako dadaan dito.
Okay po.
Salamat.
Thank you, ma'am. Sige po. Ingat po.
Nako, yung sinabi niya na Major General Reyes ay actually existing na active service na police officer. Pero hindi naman totoo na kamag-anak niya yon. Fake niece, fake na pamangkin, nag-claim lang. Ito yung sabi ni General Reyes.
Itinanggi ni Police Major General Mario Reyes na kamag-anak niya ang babaeng nahuli sa EDSA busway noong nakaraang Huwebes.
Yung driver's license niyo po, ma'am. Pwede pong makita.
Pamangkin ako ni Major General Reyes.
Yes po.
Mario Reyes. So, wag mo akong aanihin.
Sa nasabing insidente, tumanggi ang babaeng motorista na ipakita ang lisensya niya ng masita sa EDSA busway. Nagpakilala siyang militar at pamangkin daw ng isang Major General Reyes. Pero ayon kay Major General Mario Reyes, hindi niya raw kadugo ang motorista na nagpakilala bilang si Major Reyes. Hindi niya raw ito kilala. Hindi rin daw katanggap-tanggap at nakakasira ang paggamit ng pangalan o reputasyon ng mga pulis para makaiwas sa pananagutan. Nakikipag-usap na raw si Major General Reyes sa kanyang mga abogado para makasuhan ang motorista. Una nang itinanggi ng AFP na miyembro nila ang babaeng nahuli sa busway.
Pero sa observation ko dito sa kay ate na nahuli sa EDSA, power tripper din to. Isipin mo, marunong din talagang magpalusot. Nagpagawa siya ng ID, nagbabanggit siya ng ganito. Pero kung ang kagaya ko ang makahuli, for example, madaling malaman kung talagang <laughs> siya ay legit. No? Mahuli namin sa pamamagitan ng actuation. Kunwari, nagpakilala siya na sa ISAFP, o sino yung kasama mo sa ISAFP, sino yung chief of staff sa ISAFP, sino yung inyong Deputy. Kung taga-ISAFP siya, kilala niya dapat, di ba? And of course, mahuli mo rin, nakita mo dito sa sinagsasabi niya dahil Phil-Am siya, kesyo siya si Major ganito, na siya ay involved sa balikatan. Naku, marami ganun, power tripper ang tawag dyan. Gumagawa ng ID at yung kanilang power na nakukuha sa ID, akala nila powerful yung ID. Hindi ka hulihin dahil nag-violate ka ng regulations. At yung kagaya niyan, tipong ang asta niya, dahil may ID siya, hindi po pwedeng hulihin. Ang katotohanan yan, walang exempted sa pinapatupad na batas. Kahit anong ranggo mo, kailangan sumunod ka sa batas. Kung mga minor violations at nakalimot ka lang, for example, na color coding ka, eh siguro nakiusap siguro siya, duty ako ngayon sa araw na to, nakalimutan ko lang, kung may multa, talagang magmulta ako, pwedeng gano'n ang pakipag-usap. Hindi yung gagamitan mo ng ranggo as if yung mga tao doon na nakahuli sa'yo, sila ay mga subordinates mo lang, sila ay mga mababang uri dahil ikaw ay may ID pinagawa lang pala, na kunwari ikaw ay isang colonel, isang major, eh maniniga ka na. Ugali ng ibang mga Pilipino, ang iba dyan, tunay talaga na mga may katungkulan, ang kanilang power and authority ay ginagamit nila to violate the law at ginagamit nila para mang-api, maniga, mang-power trip ng iba. Delikado po yung ganyan na pag-ugali. At saka advice ko sa mga kasamahan ko sa uniforme, lalo na sa law enforcement agencies, kapag siga-sigaan kayo ganun, hulihin nyo kagad. <laughs> Kahit sinong pakilala, ba't sinong siga-siga tapos gagamitin niya ang kanyang ranggo, wala yang karapatan na magsuot ng uniforme. Nakakahiya siyang tawagin na isang lingkod bayan na nasa military service o nasa uniform service kung ang katungkulan niya, ang kanyang kapangyarihan ay gagamitin niya para mag-power trip o kaya gamitin niya para sigaan ang kapwa nasa uniforme para makalusot sa batas. Nako, mga kasama ko ha, sa law enforcement agency, huwag niyong kilalanin yung mga pasiga-siga na ganyan. That should serve as a lesson. Maraming ganyan, akala mo sino eh. Hulihin niyo kaagad. Ha? Kung kailangan, pusasan-pusasan niyo. <laughs> Di ba? Tingnan niyo, tinakbuhan patuloy kayo. Medyo ang iba kasi nag-hesitate. Nagpakilala lang na general, yung pala, general problem o general cleaning pala eh. <laughs> Hindi naman pala legit. General problem, <laughs> general cleaning agency. <laughs> Yung pala. Anyway, nakakalungkot, no? Nagagamit parati kami, na-generalize kami because merong mga iba na nagpa-power trip at ginagamit nila ang kanilang katungkulan para sa kagaya nitong mga insidente, sigaan yung mga kapwa na sa uniforme.
Ang masaklap, marami sa mga yan ay hindi naman active duty soldiers. Sila pala ay mga impostor na kailangan masawata nating lahat. I hope may mahugutan kayo ng aral dito. Kahit na tayo nasa serbisyo, tunay na nagsusuot talaga tayong uniforme kasi tayo ay makatungkulan, huwag po natin gamitin para maniga sa iba. Mas maraming kaibigan, the better. Yan lang yung cue dyan eh. Mas maraming nagiging kapartner sa trabaho, kaibigan, ka-network, the better. Huwag maniniga. Maraming salamat!